Ay na, magkakasakitan tayo dito. Op, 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 op. Ikaw, ikaw, ikaw. Ikaw, mukha man...
Bayaran na ako ng tito ko.
Ikaw mukha ka mandorobo. Akin na yung ticket mo.
Bayad na po.
Boss, ticket ah. Baka, baka magkalimat.
Nakabayad na ako dun.
Ha?
Bayad na ako dun.
Sige, sige, sige. Check ko na lang mamaya yung ticket niya.
Ba't may barya ka dyan?
Susuklian ko na ba kayo?
Hindi pa.
Sige, mamaya.
Yung five hundred ko.
Uh, uh, muna kayo dun. Yung ticket niya, paki, paki-ready na lang, ha?
Kanina pa ako dun, no? Tayuan na nga, eh, may bayad pa rin ako.
Sige, sige. Akin na, akin na, akin na, akin na. Yung ticket niyo.
Bakit? Uy.
Ano?
Magkano ba? Bayad na kami.
Ano kayo babayad? Ngayon ko lang kayo nakita. Akin na, magkakasakitan tayo dito. Op, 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 op.
Yung kasama namin ka kanina. Pabili lang mani. May mani ka dyan?
Anong mani? Asan yung bayad nyo?
Kasi mani.
Asan yung ticket nyo?
Hindi ka ba, hindi ka ba nagmamani?
Ticket nyo, magkakagulo tayo dito.
Ah, hindi ka ba nagmamani?
May nagdadasal, huwag kayo maingay.
Kailangan ko ng mani.
Oo, oh, di ba? Tapos na mag-isa niya.
Wala tayong ticket.
Oo.
Hello everyone, good evening.
Talo na lang tayo, talo.
This is First Officer Mackenzie Santos.
Ano?
We are now
Dalawa na kami dyan, ah.
Dalawa to.
two hundred nautical miles
Hong Kong. Dalawang Hong Kong.
Dalawang Hong Kong.
Oo, dalawa.
south of Manila.
Sige, yung sukli nyo mamaya na lang, ha?
Start time descent in five minutes.
Sige, sige, sige.
Okay na, dalawa na kayo dito.
Sir, pas paswipe naman.
Expected touchdown time at about six forty-eight p m.
Paswipe naman. Paswipe.
Time check, it is
Okay na.
Okay na.
Okay na.
six oh nine p m Here at Manila is reported to be fair.
Okay na. Yung, mag, yung nagdadasal, huwag niyo istorbohin, ha?
The wind is coming from the east, and with a ground temperature of twenty-eight degrees Celsius.
Oh, pasensya na po. Pasensya na po. Hindi na po magpapanggap.
On behalf of Cebu Pacific, I would like to thank you for flying with us, and we hope to be of service to you again in your future flights.
Ah, Miss Gus. Ticket, ticket. Bed na po ba kayo? Ticket, ticket, ticket.
Kaya nga po natutulog yung tao eh.
Ay, ma'am, ma'am, wala kaming pinapalagpas dito kahit maganda kayo.
Wala
Yung ticket po.
Wala, kuya.
Nako.
Pwede ba sticker na lang?
Ladies and gentlemen, in preparation for
Sticker na lang.
Pwede na to, pwede na to.
descent, your cabin crew will now collect all items for disposal.
Ito, meron akong sticker.
Kindly clear your seat pockets of any litter.
Ay. Lugi, mga nag...
All electronic devices
Band-aidan niyo po muna.
Ano to?
must be switched off or in silent mode at
Eh, ito, ito babayad mo?
Oo,
Ano yun?
this time.
Bakit?
Ito, ito bayad?
pantapal sa mga utang.
Ano naman yun?
Ticket, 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 ticket. Nagkakalokohan na tayo dito.
Wala naman akong ticket na binayaran kanina eh.
Anong walang ticket? Eh, yung walang kayo nakita. Eh, ikaw, ikaw, ikaw. Ikaw, mukha man...
Bayaran na ako ng tito ko.
Ikaw mukha ka mandorobo. Akin na yung ticket mo.
Bayad na po ako.
Oh, ay, ay. Ah, pwede na to. Pwede na to.
Mahal yan ah. Mahal yan.
Ticket mo.
Bayad na po ako.
Mukha ka nagwa one, two, three. Wag mo akong linlangin. Akin na.
Bayad na po ako kanina.
Nawala lang yung ticket niya.
Pagsakay ko, sinangal.
Bayad na nga.
Asan yung ticket?
Pagsakay ko kanina, sin siningil na ako nung nakadilaw.
Nang nanggogoyo ka ata eh.
Sino?
May naningil na kanina eh.
Anong, paano maniningil?
Sabi.
Eh, si Esto tinitinda nun.
Yari ko.
Ako yung legit na ano, konduktor dito.
Eh, sino yun? Kanina.
Pabababain kita dito.
Baba na.
Pag sinabi ko sa driver, baba, bababa ka na.
Ah, baba.
Saan ka galing?
Ibabaw, ibabaw.
Cubao. Oh, Cubao ka pa galing. Nandito na tayo sa ano, Butuan.
Paano gagawin?
Akin na.
Bababain mo na lang.
Ano bang pwedeng gawin?
Parahin mo yung ano, yung rider.
Chip, chip, paki, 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 pakiparada sa gilid. Oh, May bababa lang.
O, kunin mo, kunin mo, kunin mo. Bakit ka doon, oy?
Paki-ready po yung parachute. Bababa na to, bababa na. Bababain na natin yan.
Bumaba ka na.
Kailangan sasama ko lang yung asawa ko.
Asan?
Yan ang nagliligpit.
Ay.
Ay. Ito, oh, crush.
Ay, ito po, ma'am. Thank you.
Ito po, oh.
Yeah. So guys, ayun na nga. Pauwi na tayo ng Manila.
Sir, ito, disposal.
Yes po, ma'am.
B.
Yung coke din?
Ano? Ano? Ano, boy?
Thank you, ma'am. Ang cute.
Ano, boy?
Ang
B.
Singilin mo si madam. Ma'am, may sinasabi siya kanina eh.
ganyan ka. Wala po. Wala po. Ang cute.
Para-paraan, yan ka na naman. Nagbabayad to, pwede naman ipakigilid do yung eroplano.
Pwede ba? Ba ibababa ko lang to, hindi nagbabayad eh.
Ah, saya, sasabihan ko sige. Thank you. Sabihan niyo po ah.
Sasabi, sabihan niyo po ah. Pa, ah, tatabi lang, tatabi.
Pakibaba po sa gilid.
Yari ka ngayon. Bababa ka.
Itatabi lang, itatabi lang ni Cap.
Ay, gigilid lang.
Saan dyan? Saan dyan itatabi?
Wala kang pake basta itatabi. Ha? Ha? Ihanda mo na yung parachute mo, bababa ka na dito. Dali mo.
Wala akong parachute dito, nasa bag.
Asan yung bag na ito? Sir, ticket.
Puta.
Ticket. Ayun, ito, ito. Ito ang totoo, may ticket. Oh. Yan. Buti mo ito, may ticket, oh. Eh, ikaw, mukha,
Nandiyan naman yung
Ah,
mukha talaga yung mukha.
ticket.
meron ako.
Yung mukha mo talaga, mukha na one, two, three lang.
Meron ako niyan.
Hindi po nagtutulog-tulog ang pagsisingilin na ng kondok.
Mer meron ako niyan.
Oh, ito. Oh. Oh. Ayan ang mga ticket. Oh.
Ticket.
Ah, ganyan ba yun?
Ang ticket mo.
Meron ako niyan.
Ah, di ka nabababa ng eroplano.
Hindi na, siyempre. Meron na ako eh.
Eh, nawala. Nawala.
Meron ako niyan.
Nawala. Oh. Nawala. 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 Pabababain na to.
Naku po, wala nga. Wala, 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 wala. Pababay mo na yan. Tawag niyo si Kap.
Ano? Bababa ka? Hindi.
Uy, sa akin.
Asan?
Sogo? Ba't may Sogo?
Ayun o.
<laughs> Loyalty card.
Ang galing. Loyalty card.
<laughs>
Na-promote mo pa yun ng ano, ng kahirap-hirap ah. Sige na, matulog na ulit.
Madam, excuse me. Ticket lang po. Ticket.
Ticket.
Apo, ticket lang po. Kung meron na po. Yung kasama niyo po ba, totoong tulog yan?
Diyan na lahat.
Uy, nakakatakot. L B to.
Diyan na yung ticket tsaka yung bayad.
L B. Nakakatakot galawin yung mga ganyan. Baka tayo ay madampot. Ayun na, sinasabi ko. Ah, sige po, okay na po, madam. Madam, totoo po bang tulog yung ano, kasama niyo?
Tulog talaga.
O, baka tutulog-tulugan lang po.
Tulog talaga yan.
Tulog talaga yan.
Subukan mo.
Ayoko po.
Ayaw mo?
Mukhang,
Hindi, subukan mo para malaman mo kung tulog-tulugan lang o
ay, hindi na ho. Mukhang matipuno yung katawan. Ayun na nga. Makikita na.
Bumabagsak-bagsak na yan.
Schedule.
Gisingin ko?
Eh, okay na po, madam.
Hindi na.
Mamaya ko na lang po babalikan yung ticket nila.
Okay, sige, sige.
Okay.
No problem.
Okay, thank you. Okay na, bayad na kayo, bayad na.
Kuya, paano po ba to? Kailangan na namin bumaba eh. Kaya ba nitong pinto?
Ah, hindi kasi ano eh, point to point tayo eh.
Point to point?
Point to point to, bawal kayo bumaba.
Sobra na kami. Lagpas na kami.
Ay, kasalanan nyo yun.
Sa Bicol lang kami.
Ang point to point, kung saan kayo sumakay, doon kayo bababa.
Picture. Paano yan? Bicol lang kami.
Picture o video?
Oh, di babalik tayo ng Bicol.
Mama mo, point to
Point, point to point.
point to point.
Point to point.
Hindi mo sinabi, Bicol kami.
Ay, dapat nagsabi kayo ng maga, hapon na.
Sabi kasi nung sa akin ng conductor, pwede naman daw tumalon.
Hindi nga yung konduktor, nagtitinda ng sesto yun.
Uy,
Sexto gang yata yun.
Sesto gang yun, madam, yung mga hanap.
kaya pala tinanong kami ilan kami agad, tapos tinusok agad, eighteen.
Oh. Pero nagbayad kayo? O, di ba?
Eh, kami lang naningil sa amin.
Ay, sabi ko. Ang hihina nyo kasi. Ay, yung boss namin. Hindi na sinisingil yan. Ay, may pasalubong.
Mas na inyo,
Kaya nga, may pasalubong si boss. May pasalubong, may pasalubong. Yung iba kasing tao dito, nagtutulog-tulugan lang para di masingil.